Hi guys! Kwentuhan time kasi marites minsan yung mga tindera or ako lang ba? <laughs> Ako lang ba yung marites? Meron kasi ako napapansin. 'Di ba napapansin naman talaga natin mga customer natin. Ganito kasi yon. Ah, nagpapa-cash in siya dito. Palagi siya nagpapa-cash in five hundred, minsan one thousand, mga two hundred, three hundred. Araw-araw yan ha. Minsan, ah, example, five hundred. Basta makarami din siya ng papa-cash in kahit na pakonti-konti lang yung papa-cash in niya. Minsan siguro, ano, parang naglalaro siya, nag-i-scatter din yata siya. Tapos sasabayan niya ng yosi at saka ng soft drinks. Tapos palagi yun, as in talagang araw-araw makita ko siya sa umaga, tapos sa hapon na yan, and sa gabi pag pa-close na, nandyan siya papa-cash in ng pa-cash in. Tapos kahapon mga pa-close na ako, dami niyang pera, libo-libo, di ba pakialamera? <laughs> Baka may mag-react doon, magalit na naman sila. <laughs> Nakakapagtaka lang, pero nakaka-amaze, di ba? Nakapagtaka at nakaka-amaze kasi ang dami niyang pera, ang dami nilang pera. Sa totoo lang, yung mga nagpapa-cash in para magpa, mag-scatter. Nakapa, kahit pa isa-isang daan yung pa- pa-cash in nila, marami naman mayat maya, di ba? Na-imagine ko samantalang ako bilang may-ari ng tindahan na to at tindera na rin, di ba? Alipin. <laughs> Hindi porket may-ari ng tindahan eh, boss ka, di ba? Ikaw din yung alipin, ikaw lahat eh. <laughs> Wala kang tindera eh. Dito ako kukuha ng pagkain, magkano na yon pambaon sa mga bata. Tas minsan kapag madaming expenses, halos hindi ako makatabi sa isang araw kasi nga, ba't pa ako magtatabi eh, napunta sa ibang expenses. Example, may Shopee akong dumating ngayon, worth three hundred, may five hundred, pang personal ko, pang pa-beauty, eh hindi naman siya order sa online na mapupunta dito sa tindahan na may R O I or return of investment. For example, ito in order ko three hundred plus to. Eh hindi naman to magkakaroon ng R O I dito sa tindahan eh, kasi pang personal ko to na coffee. 'Di ba? So, hindi na ako kukuha ng pang savings kasi may Shopee eh. Ganun. So, 'di ba parang mabuti pa sila. Paano kayang ginagawa nila, no? Ba't hindi sila naubusan ng kaperahan? <laughs> Samantalang parang lagi mo naman silang nakikita dito, hindi umalis. Nag, ano ba? Nag-online, ano ba sila? Online ba yung hanap buhay nila? Pero ang nakakasama ng loob dito kasi yung ibang tao dyan, akala nila dahil may tindahan ka, lalo na ganito, parang mini, mini mart ganyan, parang akala nila ikaw yung maraming pera. Yun yun eh. Yung parang ikaw yung ang daming kinikita porket ano, may mga bumibili, pumipila pa minsan yung bumibili.
Akala nila ikaw yung hindi nauubusan ng pera, pero ang hirap mag-budget lalo na kapag ka matumal at madami kang expenses. Diba? Samantalang sila, cash in ang pa-cash in, kahit na natatalo, scatter ng scatter. Diba? Tsaka makailan sila ng bisyo nila. Samantalang, example, kung bibili sila ng Alfonso three hundred na yun, tapos minsan, tayo, tayong tindera, minsan hindi tayo makatabi sa isang araw. Kasi ang dami nating gastos. Ang gulo, no? Naguguluhan din ako eh. Nagigets niyo ba yun? Yung sabi ko. <laughs> Epekto to nung gamot ko. <laughs> My God.